Yan na, isda namin. Oh, oh, puno sa tubig. Oh, sige, sige.
Wala pa yun, no? Ribbon.
Ha?
May ribbon.
Doon, doon na lang ribunan. Hoy, kanya-kanya pasaan sa isda. Kanya-kanya pasaan. Ha? Ako, ako, ako sa akin, sa akin. <laughs> Ito, halalak. Ribbon, mo sana ribbon.
Tara, tara.
Baba muna, baba. Halika kay. Sa ako muna magpasaan. Ay, ay, ako na. Kay ba, basa naman rin ako.
Diyan ka na dito.
Ha?
Diyan na.
Ah, dyan na kami. Ikaw na magpapasaan, ha? Lahat, sige. O, siya na daw magpasa lahat. Wala,
Dito na, Mau. Puti yung damit mo eh.
wala namang istiba. Eh, hindi magbabawas sa istiba to. Eh, dito tayo sa taas eh.
Mau.
Kaya siya magpapasaan eh.
Mau. Puno dito.
Ano ito na? Dali. Dali.
Dito ka sa taas kaya. Puti yung damit mo eh. Ako na lang.
Eh, wala naman tong Steve. Hindi naman bawas sa istiba to. <laughs> Oo ah. Parehas biga tayo may huli ay. Okay, ito na oh. Oo, ba tagagayak? Hindi maiwasan ng tagagayak. Ito, huli ko.
Malaki ng red dito.
Ito kung sa... Oh, laki pa to.
Patarap. Dito, dito.
Ito na. Ah. Oh, okay.
Ah, si Juban.
Oh, sige na, sige na. Ay, kapatid doon. Yan, yan, sige. Ito na. Yan, huli ko na. Mahigit kwarentahan. No?
Uy, one P.
Big, kay ano yan eh. Mal ang maliit yan ano. Kaya ayaw ko makipag-inuman yan sa mga taga-abis kay mga siraulo, wala ka ba? Mabarog-barog lang.
Tapos uh, pag napaaway ni Papa Blatter pa.
Ta, tiyaw mo lang na. Ah, sila ng gulo, tapos sila magpapablater. Ito ang ito lang ang pinakamaliit ano. Trentahan dito. Trenta.
Juban!
Malaki talaga yun ano.
Juban!
Akala ko may kasunod pa eh.
Juban! Woo! Juban! Juban!
Kay Imo talaga, singkwentahan talaga yung isa na yun. Yun sa'yo, malapit din yun.
Wala.
Oh, forty-eight yun. Oo. Yun.
Malalaki tingnan mo nga, oh. Paras mo malalaki.
Lalaki yun sa'yo. forty-eight yun. Si Juba na lang papasanin ito. Maliit na to sa'yo. Juba. Oh, sige na, sige na. Sige. Ito kay wala itong ano, bawas sa estiba. Yung mga estiba.
Magpapasarap dito wala eh.
Ha? Ha? Yo. Oh, siya nga. Juba kay.
Ay, kailangan na rin.
Di, doon na lang, doon na lang talian. Ay, papasan muna kay Juan. Ay, tanggalin ko yung ano.
Kanina yan?
Akin to, may alam ba? Kami. Alam na.
Kanina?
May imaw.
A- ano pa nga lang yan eh. Tra ano pa lang yan ang huli ni ano eh.
Sunod yan, mas malaki.
Yan, puro na yan malalaki dyan. Oh, puro na yan, puro na yan malalaki.
Puro malalaki yung kanila eh.
Talian mo muna kaya.
Oo, dyan mo.
Talian. Eh, isa lang muna. Kulang man to ribbon.
Ano kaya?
O, tatlo.
Ayan eh.
Video kami dito.
Oo. Oo, ah. Vlog ka na rin.
Shout out mo naman kami.
Shout out, shout out sa mga para para inom.
Parang inom.
Shout out nga pala ako. Sa mga napaaway kagabi. <laughs> Spot out yan. Hanggang star ka mo ng mulawin. <laughs>
Up. Sige.
Kwarentahan talaga sa akin ah, puro ah. <laughs> Jamayang. Ayan, ayan put-put sa Jamayang. Yan lang akin na yan. Yan ang sa hilalim ang pinaka pinaka pangmadiinan.
Ay, may kapot mo kaya? Kanina yun, yung pinakapatinan mo na yun.
Yan dito kay Putput oh.
Kanina yung binot na yun.
Sa akin yun.
Yung unang binaba.
Sa akin din yun.
Ah, kay Imaw yung huli.
Oo.
Ano kay ba yung huli ni Imaw?
Laki, malaki din ang pang ano nito.
Warentahan?
Mahigit kamo.
Mga
Ito, itong dalawang pinakamalaki.
sa inyo.
Ito. Mga singkwintahan, mga singkwintahan tong dalawa na to.
Tapos si Bot.
Lumarong pa.
Solid yan, man.
Laban talaga ba?
Yan, kalaki ano. Ay, yan. Puta, gandang yan eh. Tagal yan eh.
Laban talaga.
Yo, batak na ba?
Ito pinsan ko. Kaya kaya dito, yukan.
Ayan.
Bagsak ha.
Ayan o. Kayang kaya.
Ayan.
Kaya eh.
May aalalay naman dun eh. Pag walang aalalay, huwag
Imagine. Oo, mahirap yan.
Ito, malaki.
Ayan na. Ito natin pinakamalaki.
Ay, ay, wow. Pero, oh.
Sabi pala si Mau. Pasok pala eh.
Sama-sama. Yan yung pangmandina. Yun, nilagyan na ng ribbon.
Ah, singkatahan ka.
Ayan ay.
Yun, ayun, malaki oh.
Singkatahan na yan.
Ah, mahirapan si Juban to.
Eh.
Din yan. Ayan oh. Ito, ito, malaki. Eh, kay Imaw. Ay, ito pala yung nakahuli oh. Ito oh. Pal, upal ka ba?
Ano?
Oh, putang ina.
Hoy.
Huli niya na, buhat niya pa.
Mulawin, may binubog kagabi.
Ah. Ayan. Hahantahin kita.
Wala na. Meron pa pala eh. Meron pa pala. Ayun na ito eh. Ito lang eh.
Timba natin.
Gat, gap, gap.
Zero, zero.
Sir,
Wala.
ano mo yung ano? Yelo kayo, tapos iluhan natin.
Sayang. Lungan. Ki.
Eh, off mo na.
Okay. Pwede na, web ko na.